Diyos marhay na aga, mga Tropameks. 4D32 Fuso, tara, recondition po natin, mga tropang mekaniko. Una natin ginawa dyan, binildapan o inispatan po natin yung kanyang seat ring para naman po madaling matanggal gaya po ng inyong nakikita. Dahil ang gagawin nga natin dyan, seat ring replace, valve guide replace at valve seal replace. Yung gagamitin natin engine valve po dyan ay yung dati o yung luma, mga tropa. Matapos natin tanggalan ng seat ring at valve guide, lininis po natin yan ng wire brush. Matapos natin linisin ng wire brush, kinabit na po natin yan yung kanyang bagong valve guide. Yung valve guide po niyan, mga Tropameks, meron pong exhaust intake. At yung mahaba gaya ng inyong nakita o yung mataas eh, sa intake po yan nakakabit. Hindi po pwedeng magkapalit yan. At yung maiksi naman, yun po yung sa exhaust niya. At sa pagpasok naman ng valve guide, eh, may tamang height po yan. Kaya po ginagamitan po natin yan ng caliper para makuha natin yung tamang height niya, mga Tropameks. Kailangan din po natin lagyan ng chamfer gaya yung nakikita para naman po swabe yung pagpasok ng kanyang seat ring. Pati po yung inuupuan o yung nilalapatan ng ring, kailangan po natin isit yan. Kailangan po talaga na malinis na malinis po yan kasi kung mayroon pong konting dumi yan o carbon, eh tatagilid na po yung engine valve yan. Mahihirapan po kayong mag-valve lapping, mga Tropameks. At ipinasok na nga natin dyan yung kanyang mga seat ring. Ganyan po yung nakikita. Meron lang po tayong plate dyan na mga bakal. Eh, may mapasok na po natin yan. At ang pinaka-finish po natin dyan, meron po tayo dyan lumang engine valve. Yun na po yung pinaka pangpasok natin ng set ring. Finish na nga po pala ang ring niyan, kaya ilalaping na lang po yan. At dahil lumang engine valve po yung gagamitin dyan, kailangan po natin i-valve replace po yan, gaya po ng inyong nakikita, mga Tropameks. Kailangan na kailangan din pong ma-valve replace kung lumang engine valve po yung gagamitin. Dahil kapag hindi po yan eh binalve replace, eh, yung kagaya ng exhaust, eh, meron po yung mga bulo-bulutong niya o yung mga butas-butas. Eh mahihirapan po kayong maglapat kung hindi nyo po yan iba-valve replace. Matapos natin i-valve replace, lininis na po natin yan sa press drill gamit lamang po yung sandpaper. Matapos natin linisin yung mga engine valve, eh binalve lapping na po natin yan at ginamitan lang po natin yan ng rena para mabilis pong matapos. At tinandaan na po natin yan gamit ang puncher para hindi na po magkapalit-palit yung kanyang mga engine valve. At isinalang na po natin yan sa top resurface, mga Tropameks. Matapos natin i-top resurface, hinugasan na po natin yan para matanggal yung kanyang mga biro-birota at isunod natin ikabit yung kanyang mga bagong valve seal. Ganyan lang, mga Tropameks, sa pagkakabit ng valve seal. Kailangan nyo pong tanggalin yung kanyang spring.
Para doon nyo po isusuot yung kanyang valve guide o kaya yung socket niya para yun po yung pamasok niya at papalo-paluin nyo po yan dahil lata nga po yung valve seal niya. At ikinabit na natin yung kanyang mga engine valve dyan at sinunod na rin po natin yung kanyang mga valve spring. Sa paglalagay naman po ng valve spring, mga Tropameks, kailangan yung makitid nasa ilalim po yan lagi, pati po yung maliit kailangan ilalim din po yan. At ikinabit na natin yung kanyang mga valve lock, ginamitan lang po natin yan ng press drill. Pag naikabit na yung mga valve lock, papalo-paluin po natin yan, mga Tropameks, para 100% na sigurado po tayo na hindi po yan kakalas. Matapos yan, ibinalot na po natin yan ng plastic wrap para hindi na po siya maduman. Ready to pick up na po yan ng ating customer o ng ating katropa, Strabo Company. Shout out po sa inyo dyan. At yun, palike and follow na po dyan at pa-share na rin kung inyo pong naibigan, mga tropang mekaniko. God bless, love you all, mga Tropameks.